na ng House of Representatives ngayong araw si Bibi Sara Duterte. O bakit si Sara lang ang inimpeach? Kung ang hapon nyo ay panagutin lahat ng kurakot, lahat ng may confidential funds, dapat investigahan at panagutin nyo lahat. Umpisahan nyo sa Office of the President na may pinakamalaking confidential fund. Isanad nyo yung Kongreso, yung Senado, at lahat ng mga ahensya ng gobyerno zero sa budget ng Philhead yung paglalagay ng bilyong-bilyong pondo sa akas yung baang bilyong piso na nilagay sa DPWH infrastructure projects lalo na yung mga flood control projects na yan at yan ay dapat investigahan at panamutin kung seryoso talaga kayo dyan sa usapin ng pagsugbo sa korupsyon huwag kayong mabili pati sarili nyo investigahan nyo matanong ko nga kayo mga congressman kayo sa mga politiko bakit ba akurang akura kaya sa impeachment? Eh hindi naman yan ang isyo ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Sa National Consign Survey, ang isyo ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ay yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, mababang sweldo, sa trabaho, at iyak na merong pagkain sa mesa at pagtitiyak na merong maasahan healthcare services. sa inyo yung mas kurap, yung mga manggagawa't ordinaryong Pilipino ay patuloy na naghihirap, patuloy na nagugutom, walang tirahan, walang akses sa healthcare services. Utang ina nyo kayong tatlong daang congressman kayo, taong bayan, mga manggagawa ang nagpapalamon at gumagastos. Diyan sa pag-aawalan ninyo, kaya kung impeachment lang din ang pag-uusapan, utang impeach natin lang. Porra,